Te, saan po kayo? Saan po? Isa, libre sakay. Yo, what's up mga kamre? Good morning at ngayong umagang ito ay magkakandak tayo ng libreng sakay. Kaya nakahanap ako ng tricycle driver na kinontrata na natin na kahit sinong pasahero ang aking tawagin ay ililibre sa kanya pero bayad ko naman siya. Tara, eto na, panoorin natin. Hi, good morning mga kamre. Andito tayo ngayon sa Barangay Old Saniga. Ito, magpapalibreng sakay tayo ngayon ng tricycle.
Wow!
Bayad ko na to. Ngayon, maghanap tayo ng pasahero para isakay niya. Ihatid niya kahit saan man pumuntang dako sa Mandaluyong. Hanap tayo, oh. Andito tayo, maulan. Te, saan kayo, te?
Okay.
Te, saan po kayo? Saan po? Saan po? Isa, libre sakay. Oo, libre. O, sakay mo na. Sakto, may dumaan, oh. Saan kayo, te? Saan? Malayo ba yan? Malayo? Oh, sakay ka na. Libre, bayad ko na yan. Oh, mamaya, pagbalik mo, balik ka dito. Oh, libre sakay yan, ha? Magkano ba bayad doon?
Ah, libre po, sir.
Ah, libre, bayad ko na sa'yo, eh.
Wow!
Sige, sige. Ang pangalan mo ulit?
Jimmy Abang.
Jimmy Abang, sige. Ingat ka, ha? Libre yan, ma'am. Sige. Ang sarap sa pakiramdam na tayo ay makatulong. Minsan sa buhay natin, sa kagustuhan natin maging magaling, nakakalimutan na natin maging mabuti.